Rito. Ang tagal nyo nang namumuhay sa Maynila. Magtatapatan lang po tayo, ha. Ang tagal nyo nang namumuhay sa Maynila. Marami na nagdaang mayor. Pero ni misan, wala kayo nakitang mayor nakapagpagawa ng ganitong karaming pabahay sa loob ng Maynila. Magsaysay High School sa Espanya. Noong umalis ako, 5-story na. 3 years after, 5-story pa rin. Nay, tay, bagong ospital sa Baseco. Noong umalis ako, tapos na yung ospital. Ngayon, 3 taon na akong wala, sarado pa rin ang ospital.
May mga ilang projects dito na nagsimula nung panahon ni dating Mayor Isko Moreno. Pero ngayon, hindi pa nagamit or hindi pa natapos. So alamin nyo ngayon itong mga iba't ibang projects dito sa Manila.
Nahawakan nyo? Natanggap nyo? O, hindi lang tablet, may internet pa. Tama ba? Teacher, 10,300 teacher. Bumili tayo ng 11,000 laptop. May laptop na yung teacher, may internet pa yung teacher. Tanong, nakaraos ang pag-aaral natin? Nakatawid tayo? No magka, 1 billion pesos. Laptop, tablet pa lang. Internet, 300 million. 6.3 plus 1.3. 7.6 billion. Marami bang pera yun? Marami? Kasi may napanood ako eh. May isang nagsasalita. Tay, nakita mo ba yung 17 billion? Malaki yun. Kaya mo bang bayaran yun? Nangangayayat na nga ako eh. Kakabayad ng utang. Tay, Nay, dalawang bagay pa lang ang binabanggit ko. Wala pang remdesivir, tocilizumab, molnupiravir, daang-daang libong halaga ng isang gamot. Mabuhay lang ang isang pasyenteng may COVID-19. Tay, Nay, wala pang AstraZeneca, bakunang binili natin para sa mga taga Maynila. Tay, Nay, Jose Reyes, San Lazaro, UST, Lahat ng private hospital, pati Chinese General Hospital, wala nang COVID bed capacity, pero ang Maynila may tinatag na Manila COVID-19 Field Hospital. 300 million pesos. Nay, tay, nung araw, para tayo naging adik nung panahon ng pandemya. Bakit? May umubo lang, ay may COVID. O, pero panatag na panatag ang loob ng tao. Bakit? Kasi ang testing sa Maynila, 1-2. 1 to sawa, tut-tut dito, tut-tut doon. Tama, mali? May gastos ba sa inyo? Gastos ba ang pamahalaang lungsod ng Maynila? By the hundreds of millions of pesos. Nay, tay, yun ay pandemya. Eh paano pa yung Tondominium 1, Tondominium 2, Pinondominium 1? San Lazaro Residence, nakapunta na ba kayo ron? Pagpunta nyo sa San Lazaro, makikita ninyo, 20-story housing in city vertical housing program. San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence, Baseco Community, mga pabahay sa loob ng Maynila. Mag-aminan tayo, lalong-lalo na yung mga matatanda. Ito, address ko sa inyo. Nay, tay, yung mga matatanda rito, ang tagal nyo nang namumuhay sa Maynila. Magtatapatan lang po tayo, ha. Ang tagal nyo nang namumuhay sa Maynila. Marami na nagdaang mayor, pero ni misan, wala kayo nakitang mayor nakapagpagawa ng ganitong karaming pabahay sa loob ng Maynila. Pandemya pa yun. Tama, mali? Oh. Rosauro Almario Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Albert Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School, 10-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School sa Espanya, noong umalis ako, 5-story na, 3 years after, 5-story pa rin. Nay, tay, bagong ospital sa Baseco. Noong umalis ako, tapos na yung ospital. Ngayon, 3 taon na akong wala, sarado pa rin ang ospital. 10 edition, bagong ospital ng Maynila.
Na may MRI machine, na may CT scan machine. Bakit ang pinagtataka ko, walang nakakagamit ito ng mga taga Maynila? Ang sagot, hindi ko alam. Hindi po ako mayor. Pero ang tanong, meron ba yan? Yorme? Opo, ano yan? Drawing? Yorme, mahal ba yan? Milyon-milyon ba yan? Hindi. Hindi yan milyon-milyon. Daang-daang milyon. Bakit? Gusto ko mabuhay yung mahirap eh. Makalaban man lang siya ng patas eh. Pero mo, i-MRI siya, CT scan siya. Yung may pera, na-afford yung 7,000, na-afford yung 15,000, na-afford yung 30,000. Eh yung pobre, paano ngayon? Paano ngayon? Bibigyan mo ng himaspirin. Huwag ka mag-alala na, gagaling ka rin. Ano ba gagawin mo? Susubukan mo ng yakapsul. Ah, I love you. Kaya ko yan binili. Para kanino? Para sa mga taga Maynila. Ang tanong, bilyon-bilyon ba lahat ito? Talaga? O hindi ko naman pera yan. Pera nyo yan eh. Oh. Napakinabangan ba ng tao? Naramdaman ba ninyo may gobyerno ng panahon ng pandemya? Oh, eh bakit ngayon? Lahat daw ng ginawa ko, mali. Mali daw. Mali daw. Ay, sabi ni Chihuahua eh. Yung amo niya eh. Mali daw. O sige, total nagbigay naman sila ng 1,000. Payagan na natin, saglit lang. Total, kwentuhan lang to. Kung ako ay mali, edi mali din sila. Bakit? Kasama ko silang gumawa niyan eh. Said and done. Matapos mangyari at nasabi ang mga bagay-bagay. Kayo ngayon ang matanong ko, ano, gusto niyo pa ba akong bumalik? Baka sinacharot nyo lang ako, ha? Sigurado kayo? Hindi nga.